Si Laust ay isang subpar healer na alam lang kung paano gumamit ng isang basic heal spell, at dahil dito siya ay na-kick out sa kanyang party at tinawag siyang ignorant loser ng mga taong nakapaligid sa kanya. Isang araw sa guild, hiniling ng isang batang babae si Laust na bumuo ng isang party kasama niya, at ito ay nakakagulat na lahat ng tao sa guild ay napupunta mula sa paggagaya sa kanilang sariling negosyo tungo sa isang estado ng lubos na kawalang paniwala. Maging si Laust ay hindi maintindihan kung bakit niya gustong makipag-party sa kanya, pero itinuro ng dalaga na may hawak siyang party recruitment sign, kaya malinaw na naghahanap siya ng mga miyembro ng partido. Ang pangalan ng batang babae ay Narsena, at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang martial artist na nangangailangan ng isang miyembro ng partido, ngunit bago niya makuha si Laust na pumayag na makipagtambol sa kanya, tumakbo ang guild receptionist at humarang sa kanya. Ang pangalan ng receptionist ay Amers, at inakbayan niya si Narsena para lang sabihin sa kanya kung gaano kakulit si Laust. Si Laust ay isang manggagamot, ngunit kaya lang niyang gamitin ang basic heal spell sa kabila ng pagiging adventurer mula pa noong bata pa siya. Hindi siya maaaring gumamit ng area heal o anumang high healing magic, kaya binansagan siya ng lahat bilang isang incompetent fool. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng ito hanggang kamakailan lamang, mayroong isang party na tinatawag na Blade of Lightning na kinuha siya bilang isang miyembro, ngunit sinipsip ni Laust ang kanyang napakaraming trabaho na sa kalaunan ay na-kick out, at dahil siya ay nakikita bilang isang pagkabigo, wala nang gustong makipagtambol sa kanya. Hinihikayat ni Amers si Narsena na huwag pansinin si Laust dahil napakamangmang niya na hindi siya makakakuha ng anumang tubo, ngunit talagang maraming pera si Narsena, kaya hindi siya nag-aalala tungkol sa kita ngayon. Upang patunayan ito, inilabas ni Narsena ang kanyang bag na puno ng pera upang ipakita kay Amers, at malinaw na hindi pa siya nakapunta sa Detroit dahil halos agad-agad siyang nahuli. Binalaan ni Amers si Narsena na ang mga adventurer dito ay hindi eksaktong mga mamamayang masunurin sa batas, kaya dapat siyang mag-ingat tungkol sa pag-flash ng napakaraming pera tulad niyan. Nagpasalamat si Narsena kay Amers para sa payo at sinabing iingatan niya ito, ngunit sa paraan ng kanyang pagtugon, mukhang hindi talaga naintindihan ni Narsena ang sinasabi ni Amers. Ipinapalagay ni Amers na si Narsena ay dapat na isang bagong adventurer, kaya nag-aalok siya na tulungan siyang iset up ang ilang mga newbie-friendly adventurer para makayanan niya ang buong araw ng hindi nanakawan, ngunit syempre, maniningil siya ng maliit na bayad para sa kanyang mga serbisyo. Na-appreciate ni Narsena ang offer, pero matagal na niyang napagdesisyonan na si Laust lang ang makakasama niya sa party, kaya mananatili siya rito. Hindi pa rin iniisip ni Amers na ito ay isang magandang ideya, ngunit dahil mapilit si Narsena, sinimulan niya ang mga papeles para sa kanilang pagbuo ng partido. Tinanong ni Narsena kung para saan ang papeles, kaya ipinaliwanag ni Amers na kailangan nilang punan ang registration form para opisyal na makilala bilang isang guild. Pinunan ni Laust ang kanyang bahagi ng mga papeles, at kapag tapos na siya, Hiniling niya kay Narsena na isulat ang kanyang pangalan dito. Si Narsena ay abala sa pagtitig kay Laust, kaya natigilan siya nang hilingin nito sa kanya na isulat ang kanyang pangalan, ngunit ginagawa pa rin niya ito, at pagkatapos bayaran ni Laust si Amers para sa bayad sa komisyon, opisyal na nabuo ang partido nila ni Narsena. Sabay silang umalis sa guild, at nagsimulang makipag-usap si Laust kay Narsena tungkol sa Mardat Labyrinth, dahil doon sila patungo. Tila, walang sino man ang aktwal na nakatapos sa paggalugad sa dulo ng Mardat Labyrinth, kaya walang impormasyon kung anong uri ng halimaw ang Labyrinth Master o kung gaano kalalim ang labyrinth. Naturally, nagsimula ang mga adventurer sa hamon at tuklasin ang labyrinth sa pag-asang makatanggap ng malalaking pabuya, at ang nagresultang pagdagsa ng mga tao ay humantong sa pagbuo at paglaki ng Mardat, ang pinakamalaking lungsod ng labyrinth sa mundo. Si Narsena na malaman ang lahat tungkol sa labyrinth, ngunit itinanong niya kung tama ba na puntahan nila ito sa lalong madaling panahon. Bago sila umalis sa guild, nanindigan si Amers na hindi siya dapat dalhin ni Laust sa labyrinth dahil baguhan pa lang si Narsena, at tiyak na natatandaan ni Laust ang kanyang payo, ngunit pinili niyang balewalain ito. Dahil sa dami ng mahiwagang enerhiya na tumagas mula sa labyrinth, ang mga halimaw ay nakakapangitlog sa iba't ibang lokasyon sa paligid ng lungsod. Ang mga lokasyong ito ay inuri bilang mga bundok, kagubatan, wetlands, at kapatagan, ngunit sa lahat ng ito, ang kapatagan ang pinakaligtas dahil mahihinang halimaw lamang ang nangingitlog doon. Karaniwan, ang isang baguhan na adventurer ay magsisimula sa pamamagitan ng pagsasanay sa kapatagan upang maramdaman nila ang pakikipaglaban, ngunit ito ay napakalawak na lugar na medyo mahirap makahanap ng mga halimaw na makakalaban doon. Sa kabaligtaran, ang mga halimaw ay lumilitaw ng dose-dosenang sa labyrinth, at hangga't hindi ka masyadong lumalalim, hindi ka makakatagpo ng anumang partikular na malalakas na halimaw, kaya naisip ni Laust na magiging mas mabilis para sa Narsena na magkaroon ng karanasan doon. Sumang-ayon si Narsena kay Laust kaya nagpatuloy silang dalawa sa pasukan ng labyrinth, ngunit bago sila pumasok, si Narsena ay sabik na mag-ambag sa party, kaya sinabi niyang manggenguna siya dahil ang mga mandirigma ay dapat na ang taliba. Si Laust ay hindi karaniwang tumatayo kapag siya ay pumasok sa labyrinth, ngunit dahil si Narsena ay napakasaya sa pagiging taliba, nagpasya siyang hayaan na lamang siyang magsaya sa kanya. Bagaman, habang naglalakad sila sa mga bulwagan ng piitan, nagsimula siyang magkaroon ng kanyang mga pagdududa dahil hindi niya alam kung si Narsena ay talagang may kakayahang makipaglaban o hindi. Okay, never mind, marunong magboxing si Narsena, at nakikipaglaban siya sa isang grupo ng mga duwende na nakabangga niya. Natalo niya silang lahat ng madali, at talagang humanga si Laust sa dami ng kakayahan na taglay niya. Ang mga talunang goblins ay naging alabok, at sa kanilang lugar, isang mahiwagang bato ang naiwan, kaya kinuha ito ni Laust at ipinaliwanag kay Narsena na ibinibigay ng mga adventurer ang mga batong ito sa guild at tumatanggap ng pera bilang kapalit. Ni Narsena kung para saan ginagamit ng guild ang mga bato, kaya sinabi sa kanya ni Laust na ang mga bato ay may mahiwagang enerhiya na nakaimbak sa mga ito, kaya magagamit ang mga ito sa lahat ng paraan ng mga kasangkapan at kagamitan. Iyon ay dapat na karaniwang kaalaman sa kanya bilang isang adventurer, ngunit si Narsena ay hindi kailanman naging isang mag-aaral. Mayroon silang 5 bato sa kabuuan, at bagamat hindi gaanong nagkakahalaga ang mga batong goblin, makakakuha pa rin sila ng sapat na pera mula sa mga ito upang masakop ang tuluyan para sa gabi. Maaari nilang tawagan ito ng isang araw at bumalik sa bayan, o maaari silang lumalim ng kaunti sa labyrinth upang makakuha ng karagdagang pera, at masaya si Narsena, kaya sinabi niyang gusto niyang magpatuloy. Nagtungo sila ng mas malalim sa labyrinth, ngunit sa isang tiyak na punto, hinawakan ni Laust si Narsena at hinila siya pabalik dahil may panganib sa unahan. Sa una, nalilito siya dahil wala siyang napansin, ngunit kumuha si Laust ng bato at inilagay ito sa tile sa harap niya, at nag-activate ng pit trap na lubos na makakapatay sa kanya kung hindi nakialam si Laust. Namangha si Narsena at tinanong si Laust kung paano niya nakita ang bitag, kaya ipinaliwanag ni Laust na ang trap tile ay ibang kulay ng kulay abo kaysa sa iba, kaya naisip niyang may mali. Natutuwa si Narsena na napansin ito ni Laust, ngunit ang pagkilala sa bitag ay sinadya upang maging trabaho ng isang magnanakaw, kaya paanong si Laust ay napakahusay dito kung siya ay isang manggagamot. Sinabi lang sa kanya ni Laust na siya ay isang adventurer sa loob ng mahabang panahon, kaya nakakuha siya ng isang grupo ng mga kasanayan sa paglipas ng mga taon. Patuloy silang sumusulong, ngunit maya-maya ay nakatagpo sila ng isang orc na gumagala sa mga bulwagan, at nagulat si Laust dito dahil ang mga orc ay mga mid-level na halimaw, kaya hindi sila nakatakdang lumitaw ng napakataas sa labyrinth. Tinanong ni Narsena kung dapat ba silang tumalikod at tumakbo palayo, ngunit hindi naisip ni Laust na kakailanganin iyon dahil sapat na ang pinagsamang lakas nila ni Narsena para mawala ito, ngunit hindi niya ito pipilitin na gawin ang anumang hindi niya gagawin. Gusto mo? Sinabi ni Narsena na ayos lang siya dito dahil naniniwala si Laust na maaari silang manalo, kaya napunta sila sa posisyon at sinisingil ito ni Narsena, ngunit kapag napunta siya sa kanyang unang sipa, mas pakiramdam niya na sumipa siya ng bato kaysa sa isang halimaw. Itinaas ng orc ang club nito at sinubukang hampasin siya, ngunit napigilan ito ni Narsena gamit ang kanyang mga kamay, bagamat napaatras siya sa isang sulok dahil dito at wala nang matatakbuhan habang naghahanda ang orc para sa isa pang pag-atake. Gayunpaman, ilang sandali bago siya matamaan, humakbang si Laust sa harapan niya at tinalo ang orc sa isang saksak ng kanyang espada. Tinanong niya si Narsena kung ayos lang siya at pareho itong namangha at nagpapasalamat na nailigtas siya nito. Ngunit nagtataka rin siya kung paano niya ginawa iyon nang siya ay nakatakdang maging manggagamot. Sinabi ni Laust na nagkataon lang na nakakuha siya ng ilang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mga taon ng kanyang pagiging isang adventurer, ngunit bukod doon, kailangan pa rin nilang mangolekta ng Magic Stone, kaya pumunta sila para kunin ito, at mas malaki ito kaysa sa nakuha nila. Ang mga duwende. Mas marami rin itong magic, kaya mas malaki ang makukuha nilang pera kung ibebenta nila ito. Sa sinabi nito, tinanong siya ni Laust kung gusto niyang tawagan ito ng isang araw at bumalik sa guild dahil nakakuha sila ng sapat na pera, at ipinakita niya ang kanyang mga kasanayan, ngunit sinabi ni Narsena na gusto niyang magpatuloy ng kaunti, kaya Lost nauwi sa pagsang-ayon. Sa pagtatapos ng kanilang paggalugad sa labyrinth, nakakalap sila ng maraming magic stone at bumalik sa guild upang ipagpalit ang mga ito kay Amherst. Nagulat si Amherst na nakuha nila ang napakaraming hiyas sa loob lamang ng kalahating araw, ngunit pagkatapos ay napansin niya ang orc gem at sinimulang pag-alitan si Lost sa pagdadala kay Narsena sa labyrinth ng partikular niyang sinabihan siya na huwag. Talagang walang ingat siyang dalhin siya sa mid-level floors kung saan baguhan pa lang siya, ngunit sinabi ni Lost na hindi niya talaga dinala si Narsena sa malalalim na palapag, nasa beginner level sila sa buong panahon at sinadya niya lang para makipaglaban sila sa mga duwende, ngunit may isang orc na gumagala sa itaas na palapag sa hindi malamang dahilan. Kinumpirma ni Narsena na nagsasabi ng totoo si Lost, kaya naniniwala si Amherst sa kanya at hindi masyadong malayo ang kanyang kwento dahil marami ng katulad na ulat ng mga high-level na monster na lumalabas sa mga baguhan na lugar. Hindi sigurado si Amherst kung ano ang nangyayari, ngunit alam niyang nangangahulugan ito na may masamang nangyayari sa labyrinth, bagamat hindi siya sapat na binabayaran dito para talagang magmalasakit. Anyway, tinanong niya kung narito si Lost para ibenta ang lahat ng mga hiyas na ito at sinabi ni Lost na siya nga, kaya excited na sinimula ni Amherst ang pagbabayad para sa kanya. Ni Narsena na medyo masaya si Amherst na bumili ng mga magic gem, kaya ipinaliwanag ni Lost na bilang staff ng guild, kapag bumili si Amherst ng magic gems mula sa mga adventurer na pinamamahalaan niya, nakakakuha siya ng matabang komisyon sa pagbebenta. Kapag handa na ang pera, nabigla si Lost nang makita kung magkano talaga ang mayroon, ngunit ipinaalala ni Amherst sa kanya na kalahati nito ay kay Narsena. Alam ni Lost na kalahati lang ang nakukuha niya, ngunit kahit kalahati ay 10 beses na mas mataas kaysa sa karaniwan niyang binabayaran noong bahagi siya ng Lightning Blade, at doon niya napagtanto na nascam siya ng Lightning Blade. Para kay Amherst na nakakatawa ang lahat, ngunit ipinaalala ni Narsena sa kanya na trabaho ng guild na mag-arbitrate kapag may bayad na mga hindi pagkakaunawaan, kaya sinabi ni Amherst na tutulungan niya si Lost na maibalik ang kanyang pera kung gusto niya. Pinag-iisipan niya ito sandali, ngunit sa huli ay nagpasya siyang huwag nang abalahin ang pagbabalik ng kanyang pera dahil nakabuo na siya ng bagong partido at wala na siyang gustong gawin sa Lightning Blade. Pagkaalis ni Lost, lumabas ang guild branch manager at habang si Amherst ay abala sa pagbibilang ng kanyang pera, lumapit si Handsome sa kanya at tinanong kung nandito lang si Lost at kung gayon, umaasa siyang hindi siya nito isinangguni sa anumang partido. Sinabi ni Amherst na malinaw na hindi niya isinangguni ang hanggal na iyon sa anumang mga partido, ngunit mayroong isang batang babae na partikular na gustong bumuo ng isang partido kasama niya, kaya wala siyang magagawa tungkol dito. Sabay-sabay na pagdating nina Lost at Narsena sa isang inn at si Lost ay sinalubong ng anak na babae ng innkeeper. Tinanong niya kung si Narsena ba ang batang babae na kamakailan ay sumali sa kanyang partido at kinumpirma ito ni Lost, ngunit nagtataka siya kung paano niya nalaman ang tungkol dito. Sinabi sa kanya ng batang babae na ang balita ay umiikot dahil walang sinuman ang umaasa sa kanya na makakapagbuo ng isang partido, ngunit bukod doon, tinanong niya kung narito siya upang kumain.
Gusto ni Laust ng pagkain, ngunit una ay sinabi niyang gusto niyang magpareserba ng isang silid, kaya pumunta siya upang kausapin ang ina ng batang babae. Masaya si Mary na bigyan sila ng silid, kaya tinanong niya kung sila ay matutulog na magkasama o sa magkahiwalay na mga silid. Bahagyang namumula si Narsena sa naisip, ngunit sinabi ni Laust kay Mary na mananatili sila sa magkahiwalay na silid, bagaman medyo nagustuhan ni Narsena ang ideya na makisalo ng kama kay Laust. Ilang sandali pa, natulog na sina Laust at Narsena at sa sandaling si Narsena ay nag-iisa sa kanyang silid, sinimulan niyang isipin ang unang pagkakataon na nakilala niya si Laust ilang taon na ang nakalilipas. Kakaligtas lang niya sa isang aksidente at ginagamot niya ang sugat niya gamit ang basic heal spell niya, kaya naman talagang nagpapasalamat siya na naglaan siya ng oras para pagalingin siya, kaya napagpasyahan niya kaagad na magiging adventurer siya kapag lumaki na siya, at suportahan si Laust sa anumang paraan na kaya niya. Mula noong araw na iyon, walang humpay na nagsimulang magsanay si Narsena, at nang mabalitaan niyang pinalaya si Laust sa kanyang partido, nagmadali siyang pumunta sa kabisera upang siya ang unang makakasama niya. Gayunpaman, ngayon niya lang napagtanto na malamang na hindi siya nakilala ni Laust. Mahirap man siyang sisihin dahil tumangkad nga siya noon, iba ang suot niyang damit at naging asul pa ang kulay ng buhok niya. At kahit na pumunta siya rito para tulungan siya, lumalabas na napakatalino ni Laust na hindi niya kailangan ng proteksyon nito. Ngunit kilala man siya nito o hindi, balak ni Narsena na patuloy siyang suportahan kahit anong mangyari. Gayunpaman, hindi niya maiwasang magtaka kung bakit ang tawag sa kanya ng mga tao sa lungsod na ito ay tulala gayong napakalakas nito.